Mga ka-Republic, kahit may pinirmahang kontrata si Rondae Hollis-Jefferson ay posible palang mawala ito sa Talk 'n Text. Ito ang ipinagtapat ni T N T Team Manager Jojo Lastimosa sa media. At sa tono ng pananalita ni Jolas, mukhang mapakla sa kanyang panlasa ang ginagawa ni R H J. He's asking, not waiting. Nagpost kasi sa X ang T N T Resident Import ng mensaheng naghahanap siya ng opening sa roster ng mga N B A team. At ginawa ito ni R H J kahit alam naman niyang may isang buong season siyang kontrata sa T N T. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, walang duda, dinumina ni Rondae Hollis-Jefferson ang dalawang import-laced conference sa natapos na P B A Season forty-nine. Nabigyan niya ng dalawang dikit na titulo ang Talk 'n Text sa Governor's Cup and Commissioner's Cup. Kaya naman iginawad din sa kanya ang Best Import Award sa dalawang komperensyang ito. At sa magkasunod na conference na ito, dalawang beses na binugo ng T N T ang Barangay Ginebra. Kaya naman nabuksan para sa tropang five G ang pinto upang asintahin ang Grand Slam. Kinapos nga lang sila laban sa San Miguel. Anyway, tatlong P B A Championship na ang naitala ni Rondae Jefferson. At sa tatlong kampyonatong ito, laging ang Ginebra ang kanilang nakakalaban. Masakit para sa mga Ginebra fans, hindi pa nakakaisa kay R H J si Justin Brownlee. Liban lang sa Hangzhou Asian Games kung saan tinalo ng Gilas ang Jordan sa championship. Pero dito sa P B A, dahil sa tatlong championship na naibigay ni R H J sa kupunan ng T N T, obvious na napabilib niya ng husto sina Chot Reyes at Jojo Lastimosa, pati na ang franchise owner na si Boss Manny Pangilinan. Kaya nagdesisyon ang T N T Team Management na papirmahin si R H J sa exclusive contract para sa susunod na buong season. Tatanggap ng salary si R H J kahit sa conference na hindi siya maglalaro, ang All-Filipino Conference. Ang idea sa likod nito ay upang makapagpahinga ng husto ang three-time best import, makasigurong hindi magkakaroon ng injury upang handang-handa ito sa P B A Season fifty. Ang fiftieth season ng P B A ay mag-o-open sa October five. Philippine Cup ang magiging first conference na susundan ng Commissioner's Cup with import with unlimited height at ang Governor's Cup with six six height limit para sa mga imports.
Ito ang maagang pinaghahandaan ng Talk 'n Text, kaya binigyan agad nila ng kontrata si R H J pagkatapos na pagkatapos ng title run nila sa Commissioner's Cup. Sino naman ang tatanggi sa ganong offer? May buong salary habang pakuya-kuyakoy lang sa U S si Jefferson. Ngunit lumalabas mukhang second choice lang sila ni R H J. Nagpost ito ng mensahe sa X account nito, formerly Twitter, na parang nag-aamoy-amoy ng opportunity sa alinmang N B A team. Direktang sinabi ni R H J, he's open to accept invite sakaling may bakante sa roster ng anumang team. Gusto raw niyang bumalik sa N B A. Mukhang hindi ito maganda sa paningin ni Jojo Lastimosa kasi nga raw may kontrata si R H J sa T N T and yet nagpost ito ng ganong mensahe sa social media and he's asking, not waiting. Noong nakaraang buwan lang ay narito sa Pilipinas si Rondae Jefferson at nagsagawa ng R H J on Tour, isang basketball clinic is sponsored by M B P Groups. At sabi ni Jolas, wala raw silang napag-usapan tungkol sa plano ni Jefferson. Wala raw itong sinabi sa kanya. Nang tanungin si Jolas ng mga reporter, anong mangyayari sakaling may maglatag ng offer sa kanilang import? Wala raw magagawa ang T N T dahil may out clause daw sa kontratang pinirmahan sa kanila ni R H J na kung sakaling may dumating ditong guaranteed N B A contract, malaya itong tanggapin iyon. Anong saklap? Naniguro ang tropang five G pero wala pa rin pala silang kasiguruhan na maglalaro si R H J sa kanila next season. Ang maganda sigurong gawin ng T N T ay maghanda na lang sila ng reserba. Habang maagay maghanap na sila ng import na agad nilang matatawag sakaling swertihin nga si R H J na makabalik sa N B A. Pero kung wala namang bumagsak na offer sa kandungan ng three-time P B A Best Import, swerte ng T N T. Makakasama pa rin nila ang import na tatlong beses nang bumigo kay Justin Brownlee. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.